Hello 18, sandamakmak na yata na Korean boy band ang sumayaw ng iisang Filipino dance song na Gento ng SB19. Ito nga ang Treasure Boy Band na Korean boy band ay sumayaw ng Gento Dance Challenge. Kumasa sila at syempre tuloy-tuloy pa rin ang fever o mania ng Gento song ng ating SB19. Narito, panoorin natin ang video ng Treasure Boy Band na dalawang miyembro sumayaw.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.